Tingin nyo ba, ano, papasok na si Pakboi sa Viva Max? Tingin mo, ano magiging title ng pelikula ni Pakboi?
Di ba merong Mahjong Nights?
Oo.
Meron namang Bungal Nights.
Unang pelikula niya, pinakamaganda doon yung Sa Pagitan ng Dalawang Hita.
Tiny little cute monster with princess.
Ay, tanga na laki ng puno, ano?
Oo, sakit ng buko yan, ano?
Akitin mo yan, kilim, bibigyan tayo 5,000.
Buko yan. Buko yan eh.
Nga yan, nga.
Gago, duhat yan.
Gago nga nga.
Buko, lilit ng bunga.
Sarap mag-relax dito, ano?
Oo.
Walang chismoso.
Pag dito, Ginawin ng Marites dito, ano, parang ganyan.
Duhat yan, duhat. Oo.
Ay, gago, alam ko na kung ano yan.
Ano?
Ubas pala yan.
Ubas.
Okay. Yung pinakamalaking ubas sa buong mundo.
Ubas yan.
Optic yan, gago.
And mas...
Nandito rin kayo?
Galing doon.
Galing?
Parang nuno ah.
Saan ka galing, ha? Saan ka galing?
Dito, dito,
Tangina, nilalayasan ka na tapos susunod ka pa?
Aba, namamasyal nga ako dito.
Paano ka namamasal?
Kayo yata sumusunod sa akin eh.
Ka na naman, ano?
Tagaytay pa.
Hindi ka ba mapakali sa inyo?
Sa inyo, pag wala ako ah.
Saya kami wala kami nasasagap na ano.
Kayo yata Kayo yata sumusunod sa akin ah.
Ikaw ang sumusunod eh.
Hindi mo, darating ka,
Kakarating lang namin, titignan lang namin yung buko.
Akala ko ba wala na siya sa bagong GC?
Tangina, namamasyal lang ako dito eh.
Kami ng bagong GC, nakasunod ka pa rin.
Pero boy, may balita ako sa inyo.
Bago na naman.
Oo.
Ano naman yun?
Tatanong na naman.
May balita na
Ganito, ganito. Punta ka ng barangay dyan. Doon ka magpaliwanag. Doon mo ano yung chismis mo. Sige na, maawa ka na sa amin. Sakit na ng ano, hindi na kami Ano?
Wala ka, ayaw mo. Ayaw mo.
Ano ba kasi yan?
Teka, ano ba yun?
Ano ba kasi yan?
Ano yun?
Babae sa Viva Max, boy.
Ayun, maganda yan.
Maganda boy, sexy.
Sexy. Ay, yung ano, si paborito ko yun.
Sino?
Yung bago ngayon.
Sino? Sino?
Baka makita ni Bebe Bitch. <laughs> Biro nga yun.
Ito nga, nakita niyo na ba? Si Pakboi. Kasama si Aba Mendez.
Si Aba Mendez. Ayun nga, yung sinasabi ko si Aba, tiga Pampanga.
Oh, ganda boy. Yung balikat ni Pakboi boy, nakadikit sa dibdib ni Aba Mendez.
Nakaganto, nakaganto.
Litik pa naman.
Ano, paano?
Ganyan?
Oo, boy.
Litik pa naman magsuot nun.
Oo.
Malaki yun, malaki, malaki.
Grabe.
Oo.
Parang patindi yata ng patindi yung mga ano ni Pakboi ah.
Oo, ganda boy.
Ano yung tatanong mo?
Oo.
Tatanong mo doon.
Eh, gusto ko, tatanungin ko kasi kayo. Eh, tingin nyo, ikaw, tingin nyo ba, ano, papasok na si Pakboi sa Viva Max?
What the f***? Ikaw na muna.
Ikaw na.
O sige, ikaw.
Paano?
Tingin mo ba, papasok na si Pakboi sa Viva Max?
Si Pakboi sa Viva Max?
Oo.
Oo, pero ano, ganap niya ron?
Titingnan. Di ba sikat na si Pakboi ngayon?
Oo.
Partner niya si Aba Mendez.
Oo. Ay, sila magka-partner.
Oo.
Eh, pwede.
O, pwede, no?
Oo, pwede sa Viva Max si Pakboi. Rape.
Tangina.
<laughs> Joke lang. Oh.
Papasok siya. Eh, tingin mo ano magiging title ng pelikula nila?
Ibig sabihin, unang pelikula agad. May pelikula agad.
Oo. Oh, tingin mo ano magiging title?
The Last Vendor.
<laughs> The Last Vendor.
Unang pelikula, last agad.
Last agad.
The Last Vendor. Kasi may isa pa eh. May isa pa eh.
Ano?
Pakboi. Ang partner si ano? Si pangalan?
Aba Mendez.
Aba Mendez.
Ganda yun, boy.
Pwedeng ano yan eh. Aquaman. Di na siya kokostuman si Pakboi pag Aquaman, no?
<laughs> Oo.
No. Ay, mukhang pangdagat si Pakboi eh. May isa pa. Dracula. The Last Resort.
<laughs> Yung title mo.
Di ba si Pakboi eh, yung ngipin eh, ano? Wala na.
Oo.
Eh, the last na yun.
The last na. Ano.
Unang pelikula, puro last.
Muna yan.
Ikaw, Paps, tingin mo, papasok na si Pakboi sa Viva Max.
Ay, sisikat yun, sisikat yun.
Sisikat yun.
Iba si Pakboi eh.
Tingin mo, ano magiging title ng pelikula ni Pakboi?
Di ba merong Mahjong Nights?
Oo.
Meron namang Bungal Nights.
<laughs> Pangalan sa puta, ina. <laughs> Ikaw, Akol, ano sa tingin mo? Kung ano, tingin mo, papasok na si Pakboi sa Viva Max eh.
Kung alam ba, magbibigay ng title ng palabas niya.
Ano magandang title ng palabas niya?
Unang pelikula.
Unang pelikula niya, pinakamaganda doon yung sa pagitan ng dalawang hita. Siyempre, mag-ano yan. Ano yan, ihintay, may parto yun.
May part 2.
Ang parto nun, hiwa.
Meron pa pala ako.
Ano?
Isang maganda pa dyan, parang kayo pero hindi.
Ay, masakit yun, masakit yun.
Friends with benefit.
Ba't ano?
Madin nyo, madin.
<laughs> Ikaw, Joe, ano, si Pakboi, papasok na sa Viva Max.
Ano swerte.
Eh, talaga.
Ano gagawin ko?
Eh, tingin mo ba ano magiging title ng pelikula ni Pakboi?
Unang pelikula.
Ay, ano pelikula.
Unang pelikula.
Sino kasama si Aba Mendez? maganda yun.
Oo, boy. Maganda yun, boy.
<clears throat> Ano? Tiny Little Cute Monster with Princess.
Title niya na.
Ano yung title niya?
Ano? Tiny with Little Cute Princess daw.
Pangit yun. Mas bagay yung ano, yung akin.
Ano? Ano?
Huling langit ng papag ni Lola. Ginamit yung papag ni Lola.
Ah,
Huling langit ng papag ni Lola. Maganda yun.
Dapat ano, langit ng ngipin.
Langit ng Tanga, langit ng gilagid.
Langit ng ngipin.
Oo.
Wala namang ngipin si Pakboi.
Kaya nga, lalangit eh.
Oo.
Sakto-sakto sa ngipin yun, no? Aga rin Pakboi na.
Gago kayo.
Ako, Paps.
Ikaw, Pops, ano sa tingin mo?
Papasok sa Viva Max. Oo, papasok siya.
Si Aba Mendez ang partner.
Oh, ang ganap niya doon, sigurado yung mga rape, yung mga ganun. Yung inahabol yung babae, mga ganun. Tapos yung pamagat eh, kagatin mo ako. Kahit walang ngipin.
Ikaw, Pops.
CJ.
Si Pakboi, papasok na sa Viva Max. Ano palagay mong title ng pelikula niya?
Title? Siguro ano, Batuta ni Dracula at ang hiwa ni Jenica.
<laughs> Sino Jenica?
Si Jenica.
Ibang katauhan ko yun.
Issue ka na po, ah.
Ito kasi si Jenica, ito si Jenica, Pakboi.
Issue ano? Issue ano? Issue una.
Ikaw na naman tayo mamayang gabi.
Ako.
Ano?
Di ba merong sa Viva Max na ano? Huwag mong agawin ang akin.
Oo.
Kay Pakboi naman, huwag mong laplapin ang akin.
Magaling, magaling, madiin, madiin. Ano pa?
Isang kan sa silong ni Kaka.
Gago. Ano?
Huling kagat sa apple na pula.
Ikaw pa, masala ka pa. Ano?
Ayun, siyempre, di ba? First time ni Pakboi na papasok sa ganon. Eh, maganda paluan doon.
Oo.
Pinakamagandang title niya, ano, Halimhim ng Tandang.
Ay, Toy, cut yan, Toy.
Baka ikaw may entry ka din, Pap.
Ikaw, tangina yan.
Ay, entry mo, Pap.
Title ng pelikula ni Pakboi.
Una pelikula.
Poste lang yung pagitan.
Tingin ko, ano, babangon ako at lalaplapin kita. Tsaka ano pa kayo sa, ano? Alikabok sa ilalim ng dagat.
Basa yung basa.
Basa, basa, yun, basa. Oh, ano yun? Ano?
Isang magandang title din.
Ano?
Bukas sa bukas. Laspag ka na.